Sa akin, napakasimple lang eh. Kung kailangan ba ng dagdag natin pagkakitaan, eh ang mayaman nga, ang yayaman na, hanap pa rin ng hanap ng pagkakakitaan. Eh what more tayo na gusto natin kahit papano man lang guminhawa ang buhay. Yung magiginhawa na nga ang buhay, hindi tumitigil maghanap buhay. Tayo patuloy na hindi pa ganun kaganda ang buhay, ikaw pa magpapahinga at marerelax. Di ba parang ang labo?
Mga magdi-decide na sasali, sisiguraduhin po namin hindi po kayo mabibigo sa trabaho na gagawin po namin para po sa inyo. Sa mga hinag-iisip-isip pa, para sa akin, huwag na muna kayo mag-isip sa panahon ngayon kasi sumali po kayo or hindi, may sasali po sa kakilala nyo and sayang. Kasi currently right now, yun na po ang nangyayari na may mga iba po kaming kasama na ayaw pa nilang lumantad, kaya lang napipilitan na lumantad ngayon kasi yung mga tao nila na dapat sasama sa kanila, nagsisipag-join na po sa iba. Tandaan niyo po, once in a lifetime pong opportunity to. Ako, wala naman po akong planong magtayo pa po ulit ng network marketing. This will be my last itong lifetime kong ito. And I will make it sure, we will make it sure na nagiging napakaganda ang mangyayari po dito sa company Ascendra.
21 years na po ako sa industry ng networking. And isa lang po naging realization ko sa life, na sabi ko, akong article na if you want to become a billionaire, you need to solve a billion problem. Then, doon ko na nagtanong sarili ko, ano ba yung problema ng worth na billion? Okay? Ngayon, doon ko na-realize na sabi ko, ang mayaman, bakit lalong yumayaman? For the simple reason na sila-sila nagtutulungan, tapos sila-sila nagbubuhatan paangat. And yung mga ordinaryong tao, the sad part is tayo-tayong naghihilahan pababa. Then sabi ko, mapapansin niyo po, yung advice ng bangko na mag-save tayo and mag-save ng pera, hindi rin naman ginagawa ng bangko. Tama? Kaya, in short, ang ginagawa ng bangko, ginagamit nila yung pera para ipautang, para i-invest, para inegosyo, para lalo silang kumita ng pera at ang konti lang ang ibabalik doon mismo sa nag-save ng pera. Then, sabi ko, may isang problema ang OFW. Na ang problema ng OFW, they have the money, malaki po ang mga kinikita kahit papaano ng OFW kung ikukumpara mo sa sweldo sa Pilipinas. Pero end of the day, napakaraming OFW na wala din ipon. Bakit? Kasi pag naging OFW ka, simple. Gastos dito, gastos doon, tulong dito, tulong doon. Pag uwi mo mismo sa Pilipinas, para kang politiko, libre dito, libre doon. In short, hanggang wala pa rin naiipon na pera. Now, sabi ko, since ako, 21 years na po ako sa industry ng network at maliban po sa ang parents ko pareho negosyante, natuto po talaga ako paano mag-manage ng pera. Sabi ko, una, nakikita kong problema.
Walang naiipon na pera ang majority ng OFW. What if makakatulong ako? Doon ko na-realize na sabi ko, pwede. Yung OFW, yung kinikita nila, wag niyo po munang gagastusin kung saan-saan. Ipasok niyo po muna dito sa Technocrat Community. Pag mag-member ka sa amin, tuturuan ka namin kung paano lalong palaguin ang pera mo. Pag lumago na pera mo, dun ka na po pwedeng tumulong, dun ka na pwedeng gumastos. And actually, narinig ko po to sa isang mayaman na tao na sabi niya, ang pambili daw niya ng luho galing sa tinatawag ng residual income. Pag sinabing residual income, yung kita mo sa sweldo mo, ang tawag dyan is active income. Ibig sabihin, wala ka pa dito na hindi mo pa to dapat gastusin. Dapat to i-invest mo pa kasi ikaw pa nag-e-effort. Ang maganda daw pong kapag kagastosan ng pera, yung tinatawag na residual, yung wala ka ng effort. Then yun ang ibibuild po namin sa inyo. Tutulungan namin kayo paano magkaroon ng residual. In short, yung sweldo nyo, ipapasok nyo dito sa community natin. Tutulungan po namin kayo paano kumita. Then pag kumikita ka na, bahala ka na kung ano ang gagawin. Lahat ng OFW na maniniwala sa atin, huwag nyo na pong gawin sa kanila na mag-network kung hindi po nila kaya. Ang gagawin nyo na lang po yung kaya nyo. Ano yan? Mag-refer. Mag-refer ka lang kung kailan ka available. Pag hindi po ikaw available, kami na po ang bahala. In short, isa-summarize ko. Sabi ko po sa community namin, ang trabaho po namin, lahat ng hindi nyo po kaya, kami na po ang gagawa. Kami po ang magpo-provide. Kami po ang nasa Pilipinas, kami po ang may knowledge, kami po ang may time, kami po ang tutulong sa inyo para masolve po. Matulungan po namin kayo na magawa itong business na to, na kumita kayo kahit na nandito lang po kami sa Pilipinas at kayo nasa iba't ibang bansa. Diamond Global Ambassador ng company, ako lang po ang naka-reach ng gano'n na posisyon. Mo to. Nagtatrabaho ka sa ibang bansa, hindi po namin kukunin yung oras mo, pero meron kang tinatawag na pangalawang pagkakakitaan, ito na po yung ginagawa natin, pero ang kagandahan dito, pwede ka pang kumita ng mas malaki sa kinikita mo sa sweldo mo. Kaya kung ako sa'yo, kung talagang gustong-gusto mo na pagdating ng oras, meron ka pa rin tuloy-tuloy na pagkakakitaan na pera, ano pang inaantay mo? Sumama ka lang dito sa amin kasi sigurado ako magiging napaka-okay ng mangyayari sa'yo. And